Hello mga kaprenko, welcome back. So nakuha na natin ang extension. Ito na. So ngayon ititesting natin. Paandarin natin kung gumagana siya, uminit. So naghanda rin tayo ng baso. Pasok natin sa loob. Obserbahan natin kung uminit na siya. Ayos ba yung ano natin, yung pagpalit natin ng magnetron at saka fuse. So ngayon, pwede natin ilagay sa loob ang ating tubig. Ayan mga kapatid, pasok natin. Pero ingat lang tayo dito kasi naka-open yan. So huwag tayong mahawak daan sa kabila. Pag gumanda na, umiikot na. Pero pwede natin kunin natin ang amperahe, kung ilan ang amperahe, gamit ang kilometer. So yan mga kapingkol, yan ko muna. Yan. Para makita natin. Yan. Okay. Yan mga kapingkol. Si-on natin. Sana walang problema. So saksak na natin mga kapingkol. Yan, nakasaksak na. I-on natin. Yan, gumagana na mga kapingkol. So ilagay natin sa dito muna sa medium. Ayan mga kapingkol, umikot na. Tingnan natin. Ayan mga kapingkol. Nandun na yung baso sa loob. Umikot na siya. So hintay tayo ng mga 2 minutes at 3 minutes. Kung magkalaman kung uminit siya, gumagana. Mga kapingkol. Hindi natin patagalin. Ang importante lang magkainit siya. Gumagana ating magnetron. Gumagana na din, uminit sa loob. Yan, umikot natin hanggang yung kumpanya. Ayan. Ayan natin kung uminit ba. O yan, mga kapingkol. Gumagana na mga kapingkol, mainit na. Ayan. Gumagana na mga kapingkol. Ayan, mainit na mga kapingkol. So, gumagana ang ating magnetron.
So, yan mga ka-Pinkol. At least ayos na siya mga ka-Pinkol. Yan. Tilan mo to. Ang importante lang, kahit mga 2 to 3 minutes, testing mo lang kung gumagana ang ating magnetron. Ang magnetron parang heater yan na magbigay doon sa loob. Kasi may blower yan. Yan ano niya yan na yan yung init sa loob. Yan, uminit na. Successful mga kapinko, successful ang ating pagpalit natin ng magnetron. So, kaya salamat na napagana natin, umandar na, uminit na. So, okay na siya mga kapinko. So, madali lang natin ang palitan yung ano natin, yung magnetron. Ayan, ito magnetron mga kapinko. Ayan, minute siya. Gana. Ayan. Ayan mga kapinko, minute. So, madali lang. Scroll lang. Scroll lang siya dito. Isa. Ito lang. Isang tanggalin lang. May lock siya doon dito. So, yan mga kapinko. Maraming salamat sa inyong panonood. So, at least may ano tayo. Maka konting pera rin sa yung service natin sa papaayos. So, isang dagdag na kita to. Mag-ayos tayo ng anong mga appliances na kaya natin. Importante marunong tayo sa paggamit ng tester. Marunong tayo mag-check ng mga pisa. Alam natin na yung pisa, yung capacitor, yung fuse, so yung transformer. So, iba pang mga parts nito, may mga timer, at saka pan motor blower, exhaust blower to. So, importante na marunong tayo gumagamit ng ano, meter. Ito sa double purpose to, pwedeng testing ng mga compressor sa amperahe. Sandali mga na, yan pala natin. So, ipakita natin ilan ang reading niya. Pandarin natin ang ano, meter. So, ulitin natin mga kapin ko. At iilagay muna natin. So, tingnan natin, kunin natin ang amperahe. Siguro mga ano lang siguro ito, mga 3 amperes ba? O tingnan natin mga para sigurado. Ayan mga kapin, ulitin natin pandarin. Ayan, mataas pala. Ang taas pala.
Taas pala mga kapiyon ko. So 11, 9, 11.9. Yan mga, tingnan niyo mga kapiyon ko, yan ang reading oh. So nakikita niyo mga kapiyon ko, yan ang reading natin sa microwave oven, 11.7. Yan, titingnan natin yung isa. Pag umandar siya, ayan, pag umandar siya, magre-reading siya. So, 11 to 12 ang ano natin, ang first mga kapiyon ko, 11. So, ayan, ayos na. Inulit natin. Ayan, mainit na mga kapiyon ko. Mainit na ang ating tubig. So, ayan mga kapiyon ko. So, maraming salamat mga kapiyon ko sa panonood. Sana may natutunan kayo sa aking video. Ano natin palitan ng yung una kong video, paano natin yung sinusunod nito. Kasi naputol lang kasi naiwan ko yung extension. So pinutol ko lang kasi baka maghintay kayo. So yun na lang, binalikan ko. Para i-ano natin, i-testing natin na pagkatapos ng pagpalit ng fuse, high voltage fuse at saka yung magnetron. So, i-ano natin, i-check kung magana ba yung ano at uminit ba yung tubig na nilagay natin sa micro oven. So, successful uminit. So, mga kapiyon ko, maraming salamat sa inyong panonood. God bless and thank you.